Magandang gabi po, Luzon, Visayas, Mindanao. Tayo nagbabalik dito sa aking munting, munting channel po, Samuel Soriano TV 29 po, para mag-discuss ulit ng another coins po. Magandang gabi po sa lahat ng kolektor. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. Nandito tayo nagbabalik para mag-discuss na naman ng another coins. Andyan po sa ating harapan. Ayan. At thank you so much po sa aking mga subscriber po. Ayan. Thank you, thank you, thank you so much po. Hindi ako magsasawa magpasalamat sa inyo po dito sa aking YouTube channel. Ayan po. Yun naman po hindi pa nakapag-subscribe at gusto nila mga ganitong topic po, pwede naman pong pakipindot ang ating notification bell, subscribe po at share para ma-update po kayo sa mga latest kong gagawin mga video po. Ang pag-usapan dito sa aking YouTube channel po ay barya. At ito po ay ating hilig. Mangolekta po ng mga coins. Ayan po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay yung sikat na ulit na ating, ayan. Kintab ba? 1 peso po, year 1998 po. Ayan. Ayan. Makikita nyo po ang isang imahe po. Ayan. Isang lalaki po, nakaharap po sa kanang bahagi. Ayan po. At ang kanyang pangalan po, malapit sa kanyang baba ay Jose Rizal po. At ang kanyang year, 1998 at mint mark po. Ayan. At nakapaloob po sa kanya, doon sa kanya, ano, Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod ho natin po, ayan po, mayroon po isang kalabaw. Pero yan po ay tamaraw. Yan po pangalan po ng scientific niya, Anoa mindorensis. Ayan, kitang-kita naman po. Ayan o, Anoa mindorensis. Talagang maganda pa ang klase ng coins kasi mga details pa ng kanyang pangalan, kitang-kita pa. Ayan po, oh. Anoa mindorensis po ang kanyang pangalan. Kintab. Bago tayo magsimula, kilalanin muna natin siya. Issue, Philippines, period, Republic, 1946, up to date po. Years, 1983 hanggang 1990. Value, 1 peso, currency, piso, 1967, up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong 9.5 grams. May haba po namang 29 mm. May kapal po itong 1.9 mm. Shape round, syempre. Orientation nito ay medal alignment. Demonetized na po ito noong January 2, 1998. Number N-2448. Reference number KM-243-1. Ayan po. Large type po ito, malaki. Ito po yung malaking kalabaw version. Ayan po. Mayroon kasi maliit nito. Ayan po. Ito po ay malaki.
Dako naman tayo sa 1998 nito. Ayan po, kung magkano ang ano, 20% lamang ang kanyang percentage. Kung ilang piraso pong ginawa ng ating Bangko Sentral po, ito po ay 54,636,000 piraso lamang. Ayan po. Ito pong year 1998 po, sa pagkakaalam natin, ayan po. Ayan, maganda kasing klase. Sa pagkakaalam natin, ito po ay mahal. Ayan. Lalo pa mga ganito mga klase po. Ayan. Tignan daw kasi yung mga naririnig natin, basta mga ganitong old coins, millennial coins, sabihin na nila, mahal. Mahal daw. Ayan po. 20% lamang, pero may presyo na doon sa ating numista.com po. Yung kanyang extra fine po ay 15 pesos. Ayan po. Very fine, 18. Extra fine, 35. Almost uncirculated, 35 po. Ayan. Walang uncirculated po, pero itong akin parang ganun eh. Oh, kintab. Ayan po, makintab pa siya. Dakutan tayo doon sa ating numista.com. Ayan po, para makita natin kung magkano talaga ang presyo nito. Nakalagay po doon sa ating numista.com po, may nagbebenta po ng rare coins daw to. Ayan, yan ang nakalagay, rare coins. Ayan po, may $42 po kanyang binebenta. Ayan, ganyan siya katindi. Itong akin, napakaganda pa oh, ang kanyang tuning. Ayan, nagtutuning na po yan ng kintab. Doon naman po sa ebay.com po, may nagbebenta na nito ng rare din daw. 1,346 pesos. Kaya sabi ko, rare eh. Kasi malalaki ang kanyang mga binta. Doon naman po sa Carousel PH po, ang kanyang pangalan ng seller ay Jano Blue 18689. Ayan po ang kanyang number. Ito po ay binibenta niya ng 1,234 pesos. Ayan. Sana naliwanagan tayo. Ayan po, sa coins ng Jose Rizal na ito na 1988. Ito pala ay mahal. So, ayan po. Pero nung ako'y nagsisimula pa lamang, ayan po, ako'y bumili nito. Ayan po, hindi naman ako magkakaroon nito guys, na hindi natin bibilin kahit tayo'y baguhan na kolektor, bumili tayo ng mga ganito mga klase kasi akala natin mahal, no? Pero ngayon, nagmamahal na sila. Baka malay natin, after 5 years to 3 years ay magmahal pa ang kanyang presyo. Pwede rin siyang bumaba. Ayan po. Pero kanyang mintage po ay 54 million lamang. Mababa. Ayan po, mababa ang ginawa. Ayan, ang benta sa akin nito po noon ay 22 pesos per piece. Ayan. 22 pesos lamang ang bili ko nito. Sa isang piraso pong ito, any year noon, binigay sa akin, ang benta sa akin ay 22 pesos. Ayan, so magandang gabi po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Sana naliwanagan kayo sa presyo nito at magandang gabi po. God bless.